Mga kapatid sa Islam, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uh, ngayon po, nandito ako sa ambulance. Uh, kasama ko po ang pamangkin ko at ito yung kuya ko, yung dating nai-vlog ko siya noong sa Ramadan. At ngayon po ay bumalik na po siya sa Allah subhanahu wa ta'ala, sa tunay na nagmamayari sa kanya. Ngayon po ay insya Allah liliguan namin. At alhamdulillah, napakaswerte niya, napakapalad dahil una, pangarap po niya na kung siya ibabawian ng buhay, ay dito siya bawian ng buhay at mailibing sa haram, dito sa Makkah, at makapagdasal ang libu-libong mga tao sa bawat lupalop ng mundo na makapagdasal sa kanya. Di po ba napakaswerte ng taong ganon? Napakabait po ng kuya ko. Saludo ako sa kanya sa pagpa-fasting, sa pag-ibada, sa kabutihang asal. So mga tunganay ami, mga loks ami, mga bulayoka, yung mga kaibigan ng kuya ko, ito po siya. Alhamdulillah. Pasilip ko lang po sa inyo ng konti para magbigay sa atin ng aral. Allahu Akbar. Ito po yung kuya ko, si Kuya Pogi. Alhamdulillah. Tanggapin po ng Allah sa paraiso at ang inyo pong mga panalangin. At insya Allah po inihiling namin na siya ay patawarin nawa ng Allah at tanggapin sa kanyang paraiso, sa kanyang fir- Jannatul Firdausil A'la. Mga kapatid, aral po ito. Binivideo ko ito ngayon dahil aral sa ating lahat. Ikaw at ako, balang araw, magiging ganito ka. Wala ang kayamanan, wala ang pamilya, kapangyarihan, lakas, wala. Ang tanging kasama mo lamang, yung sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yatba'ul mayta talata, tatlong uri na sumusunod sa isang namatay. Una, ang kanyang pamilya, yaman. At babalik yung dalawa at yung isa ay matitira. At yun yung gawaing mabuti. Yun yung mga pagsamba sa Allah at paniniwala sa Allah. Saksi ako sa kabaitan po ng kuya ko. Ito po, aral sa ating lahat ito, mga kapatid. Ito, ito yung pamangkin ko. Lagi po sila minsan, di ba? Lagi mo siya kasama. Mga loks ami, mga pagari ami, mga panugangan yan. So, so mga pagari akan, mga <laughs> pakiwatan akan, yung mga anak, yung mga anak niya, sampu kasi ang anak nito. Kaya alhamdulillah, yung anak niya na, na naghahafida ng Quran. Ito na yung tatay ninyo, tinanggap ng Allah. Wala tayong masabi kundi inna lillahi ma akhad, wa lahu ma a'ta, wa inna kulla shay'in li ajalin musamma. Katotohanan, kukunin ng Allah ang anumang ibinigay niya dahil siya ang nagbibigay at lahat ng bagay ay ito ay may Nakasulat na kahihinatnan o itinakda na oras. Oras po ngayon, sa panahon na ngayon, April twenty, two thousand twenty-four, nabawian po ng buhay ang aking kapatid na si Pogi, si Engineer Abdul Diambangan. At insya Allah, sana po tanggapin ng Allah sa kanyang paraiso. Allahumma amin. Hanggang sa muli, assalamualaikum.